Mga skipjack mga master. Maganda ang ano, maganda ang kain sa raay mga master. Napadaan sa grupo ng skipjack. Kaya mga master, dalawang raay daw niya, lagot. Sayang. May buhay pa ayo. Hindi mo kaya habulin yun. Kahit yan ay pagod na ay sus. Yan mga master ang huli sa raay. Nakachamba na naman tayo mga master. Pare natin yung isa pa. May isa pa. Ito mga master, 562 naman. Yung pag-area mga master, ganyan lang. Basic lang yung pag-area mga master. Size na niya mga master, 562. Yan yung pinakalas naming raay. Putol-putol yung raay namin na ano, 560. Medyo maliit kasi yung nylon mga master. Pero lalo na yan, mas maliit ang nylon. Yan mga master, lalagyan na ng sinker. Mabigat. Okay, area mo na. Yan mo lang master, area niya, 35 di pa lang. For today's huli mga master, yan. Yan ang huli namin, oh. Dami pa doon sa una mga master. Sulit ang paglaot mga master. Medyo mahangin-hangin na dito mga master. Kukumboy namin mga master, oh. Sama namin sa payaw. Si Kahangin.
Kahangin.
<laughs> Yan mga master, kain tayo. Sarap ng kombinasyon. May nilagang saging, may kinilaw, may kanin. Kain tayo mga master, kain.
May pang-unggoy dito. Pang-unggoy.
Ya, kain tayo, kain.
Pang-unggoy.
Kita ko pa. Ikaw pa. Dami kong anak. Ganito rin kakalma kahapon.
Hmm?
Ganito rin kahapon dito.
Ganito kakalma? Sarapan lang pala magkalap niya, no? Yan mga master. Kararating lang.
Tulak! Tulak! Ayoko na, gusto kayo sa rami.
Sige, ay, isampa yun sa kawayan. Sige. <laughs> Yan mga master, single ang makina namin. High-tech.
Biglang naglalaki ang baraniti. Papa, oh! Kaya ka pala sa labas.
Taas! Ay, nagtaas. Madaling araw pala. Madaling araw ng isang parte na, isang grupo.
Shout out!
Grupo yan.
Ako, nag-iisang grupo lang ako.
Kami ay tatlo sa isang grupo.
Sa isang grupo.
Bata
Sa isang grupo.
Oy, panis! Ano? Ingit.